Magandang araw mga karobi, samahan niyo ko ngayong araw, uh, mag-sightseeing tayo dito sa Mega Dike sa Dampalit, Malabon, okay? Ito lang daw ay yung daan, no? Ang tamang daan papuntang <laughs> tamang daan eh, no? Tamang daan papunta sa Mega Dike.
Oh no!
Baha, Brad. Negative tayo dyan. Ang haba eh.
Haba.
Oo. <laughs> Guys, balik tayo, bye, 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 balik. Wala ibang daan. Naku, huwag na tayo dumaan dyan. Kasi ang haba nung tutungtong ako dyan, sigurado. Okay.
Tagalog po.
Saan yun?
Ba't
Lagalag?
Tagalog.
Tagalag? Ayun, parang nakita, napapakinggan ko nga yun. Saan daan nun?
Pwede tayo pumunta.
Okay. Balik tayo. Anong lugar to? Pangulo? Traffic ba rito? Ah, ma maano ba rito? Bumabaha ba rito? Uy. <laughs>
Wala na kasi akong kailangan kasi alam ng daan papunta doon. Hindi ko alam kung...
Pwede tayo magtanong kung gusto mo. Or i-wait natin. Tanong mo nga dito. May, kung may papuntaan. Tanong mo.
Boss, may iba ba ang daan papuntang ano? Mega Dike ba yun? Wala nang ibang daan. Ayun lang eh.
Baha eh. Malalim.
Hanggang saan ang baha dyan? Hanggang dulo ba?
Hanggang dulo ba yon?
Ay, dyan lang, pero hati ngayon. Wala nang baha.
Subukan natin. Ano, bababasa.
Kasi mababasa ako. Tutungkot ka dyan.
Kasi tutukot ako dyan eh. Tapos yung iba, malalakas pa yung... Kabalikot ha. <laughs> Kabalikot. Babasa tayo pareho. Okay. Guys, ako. Walang gagalaw. Walang masyadong mabilis, guys. Ay, ay. <laughs> Ito na, guys. Uy! <laughs> May, may hump-hump doon. Humpy-humpy. Okay. <laughs> Nakaraos tayo. Ang haba ah. Ba't tinan mo yun oh? Parang ang lalim na doon. Buti, hindi pa ako naghugas sa ano, ng motor. <laughs> Dali. Malubong yung ano eh, oh. Malal- dito malalim eh. Suma- malubong kasi. Ayan ah. Ah! Malubak dun. <laughs> Dapat mamaya pagbalik natin. Hindi, baka high tide na mamaya. <laughs> Ngayon lang low tide.
So ayan, <laughs> nakaraos din tayo mga karobi, no?
Okay lang.
Grabe. Ah, hindi ko alam na ganito pala ang daan papunta dito. So guys, kung kayo pupunta rito, siguraduhin itong hindi high tide, no? Bukod sa hindi high tide, ah, walang ulan or walang bagyo, guys, no? Okay, so yan lang yon mga karobi. So nandito na tayo. Ah, magsa-sightseeing lang tayo. Hindi ko na ipapakita sa inyo ang kabuuan, ang kagandahan ng Mega Dike, pero I'm sure marami kayong makikita dyan, no? Online, no? Dito rin sa YouTube, no? Pero kung kayo pupunta, ito po ang daan papunta ron, no? Mag-enjoy kayo and then challenging siya and yun. Okay? Salamat guys and see you next time. Paalam!